Nilinaw ng Bulacan Police Provincial Office na walang mistaken identity sa napatay na pulis Caloocan na sangkot umano sa pangho-hold up sa isang convenience store sa Marilao, Bulacan. Ayon kay Bulacan P P O Director Colonel Angel Garcillano, malinaw ang mga ebidensyang nakalap ng mga investigador na nag-uugnay sa suspect sa naturang insidente.
Statement namin sa ebidensya. Kung ano po yung nakalap ng ating mga investigador doon sa crime scene, yun po yung aming pinagbabasihan. Ang isa pong magandang uh, uh, ebidensya na pwede tayong, uh, shall we say, na magiging morally convinced tayo is the fact na makikita niyo po doon yung twenty thousand, uh, tawag dito, twenty thousand peso worth na hinold up niya of different denomination. Pesos, limang piso, sampung piso, five, uh, fifty pesos, one hundred. Mm. Ito po kasi, hindi po siya normal na nagtutugma doon sa eksaktong figure, eksaktong denomination. At dito po sa, dito po sa nakuha na ebidensya na to, makikita po yung mga hand notes ng mga cashier.
Sa backtracking ng C C T V footage, halos tatlumpung minuto lamang ang pagitan ng hold-up at ng engkwentro kung saan nasawi ang suspect. Lumalabas din na nagpalit ito ng damit matapos ang insidente at pansamantalang huminto sa isang barangay upang alisin ang suot na pulang jacket bago muling umalis. Dagdag pa ng opisyal, ang motorsiklong ginamit ng suspect ay rehistrado sa kanyang pangalan bagaman walang plaka nang gamitin sa pangho-hold up.
Lumalabas po na nagpalit po siya. At, uh, at one point, uh, tumigil po siya sa isang barangay. Kumbaga nagpagpag po siya doon. Uh, tinanggal niya yung kanyang uh, uh, jacket. But the, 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 yung kanyang suot na pants, the slippers, the motorcycle, uh, is the same.
Sa investigasyon, lumilitaw na may mga naitalang previous activities ang suspek sa mga lugar na sakop ng Marilao, Meycauayan at San Jose del Monte City sa Bulacan, kung saan karaniwang target umano ang mga coffee shop, gasolinahan at convenience store. Nakumpirma rin na mag-isa lang kumilos ang suspek ng kanyang hold-upin ang convenience store.
Base po sa, sa mga nakalap na uh, ebidensya na po, ito po ay uh, sa part ng uh, Marilao, part ng uh, sa boundary ng San Jose del Monte, and uh, part ng uh, Meycauayan. So dito po siya yung kanyang playing grounds, kumbaga. So uh, may mga, may mga coffee shops, may mga gasoline stations, uh, at yun nga po yung convenience store.
Ayon sa National Capital Region Police Office, meron daw naluging negosyo ang pulis at sagad na raw ito sa utang.
Based dun sa ating investigation, meron silang previous na business na nalugi nung time ng pandemic.
So, yun yung possible na reason kung bakit ah, nagkaroon siya ng pagkagad- pagkagipit sa pera. Ah, based dun sa pag-check natin, medyo ano na siya, um, sagad na siya sa loan.
Nagpapatuloy ang masusing investigasyon ng P N P sa kaso at sa posibleng koneksyon ng suspek sa iba pang robbery incidents. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.